Happy Tuesday mga Parsi at Marcy! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page ay baka naman. For today's video, samahan niyo ako na alisin na nga itong foam bricks dito sa dingding. Pero bago yan, pinag-alis ko nga muna lahat ng nakalagay dyan para nga walang sagabal mamaya. Eto nga T V aalisin ko din pero dahil nakakabit pa naman yung antena kaya ayan, tinanggal ko na nga muna. Grabe na pala yung alikabok sa likod ng T V kaya ayun, pinunasan ko nga muna bago ako nagsimula magwalis. After ko nga magwalis ay susubukan na nga natin itong tanggalin isa-isa. Grabe, sobrang dikit pala talaga nitong kinabit namin dito na foam bricks sa may dingding kaya naman may mga naiiwan pa nga na pandikit. Siguro magtataka kayo kung bakit nga namin to nilagyan ng foam bricks dito banda. Paano dati pininturahan na nga namin to pero hindi nga nagtagal eh nababakbak din yung pintura. Makikita nyo naman sa dingding eh puro bakbak na nga yung pintura niyan. Hindi nga namin alam kung bakit nga nagkakaganon itong dingding every time nga na pinipinturahan namin kaya naman naisip namin na foam bricks na nga lang yung ilagay dito. Ang hassle naman kung buwan-buwan ka nga magpipintura dahil buwan nga lang yung tinatagal niya eh nagbubula-bula na nga yung dingding tapos natatanggal na yung pintura. Kayo ba, tingin nyo ano nga problema nitong dingding namin, bakit ganito nga siya sa pintura? Parang sinusuka niya yung pintura, charot. Hindi ko pala muna inalis yung foam bricks dun banda sa may wall bracket ng T V dahil ang hirap pang alisin ng wall bracket. Medyo mahirap kasi siyang i-screw kaya naman aantayin ko na nga lang ang daddy. Sa totoo lang maganda talaga pag pintura nga yung gagamitin namin dito kaysa nga foam bricks, kaso nga lang wala kaming no choice dahil nga hindi nag-work yung pintura. Kita nyo yun, ganun kalaki na nga yung part na naaalis yung pintura. O diba, parang nga may mapa kami sa dingding, charis. Anyways, eto na nga pala lahat ng foam bricks na natanggal ko sa dingding at nilagay ko na nga sa plastic para nga hindi makalat. Winalisan ko na nga rin to dahil marami na nga rin natatanggal na pintura sa may dingding para nga hindi na maglaglagan mamaya. Kita nyo yan, ayan nga yung mga pintura na nababakbak na. Hindi ko na nga masyadong pagkakaigihin na alisin pa yung mga pandikit na nakadikit na sa dingding dahil foam bricks lang din naman ulit ang ilalagay namin dito. Yun nga lang yung ibang design na yung akma nga sa tema natin na team puti at team kahoy. Eto lang naman yung part na didikitan namin dahil yung ibang part naman dito sa bahay eh okay naman pag pininturahan. Kita nyo naman yung itaas na part eh hindi naman nagbabakbak pati nga yung ibang parte. Ewan ko ba sa part na dingding na to at hindi nga tinatanggap yung pintura kahit nga doon sa may kusina kaya naman puro foam bricks nga yung nilagay namin doon. Anyways, pinunasan ko nga lang ng basang pamunas yung dingding tapos binalik ko na nga rin yung T V dito.
Pagkatapos ay isa-isa ko na nga rin pinagbabalik lahat ng mga nakalagay dyan. Medyo malikabok na nga rin pala yung ibabaw nito kaya ayan pinunasan ko na nga rin. Maigi na nga na inalis ko na nga yung foam bricks dito kaysa naman antayin ko pa na dumating yung panibagong foam bricks saka ko palang tatanggalin, o diba ang hassle nun? Isa na nga rin sa mga minamanifest ko itong ang patungan namin ng home theater at sana nga ay mapalitan na nga rin ito. Pero dahil hindi pa naman kaya ng budget ay paunti-unti nga lang tayo sa pagme-makeover dito sa may sala. Pero sa ngayon ito nga ang dingding muna ang i-makeover natin at yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!